So, luto na yung ating hamonadong pata. Good morning, Lindy. Aga mo, nagwo-work ka na agad.
Opo, kakatapos din.
<laughs> Good morning, Ate Rose.
Good morning po, sir.
Ano ang ating breakfast, Ate Rose?
Ito po, itlog saka yung dala kong tuyo, sir.
Hala, nagpasalubong sa amin si Ate Rose nung kanyang binili sa Bacolod daw na, ano yan?
Yung mahahaba.
Tuyo na.
Ano po tawag dito, sir? Espada po yata tawag dito.
Patingin? Ah.
Sa amin po kasi ito liwit. Yeah.
Hala, ang laki, ang haba. Ayun, itong tuyo ito, masarap.
Opo.
First time ko makakakain ito, Ate Rose. Masarap ba yan?
Masarap po ito, sir.
Sige, lutuin mo. Go.
Wala po dito sa atin to, sir. Na.
Ah, walang ganyan?
Wala po.
Thank you. Sige, tikman natin yan.
Sige po.
Tama-tama, nagugutom na ako. Thank you. So, tikman na natin ang niluto ni Ate Rose. Ito yung pasalubong sa amin ni Ate Rose. Espadang tuyo. Ilang piraso ito, Ate Rose? Dalawa? Yan, ang haba. Ang dami na, oh.
Dalawa po.
Dalawang piraso lang yan. Tapos, syempre, masarap pag may egg. Lindy, kumain ka na?
Maya po, sir. Nagkape po ako kanina.
Nagkape ka? O, sige, ikaw, Ate Rose, kumain ka na.
Mamaya na rin po, sir.
Ano kinain mo?
Tinapay po.
Tinapay. Tapos, syempre, masarap ang may mainit na kape. At masarap kumain ng gantong tuyo at sinangag kapag nakakamay. So, magkamay tayo. First time ko makakain ng, anong tawag ito? Tuyo, espadang tuyo.
Espada, tuyo pa.
Ayan. Ano kinakain ba yung tinik nito, Ate Rose?
Ah, depende po sa inyo, sir. Kung hindi po matigas yung tuyo.
Tingnan natin, ayan. Tikman natin yung tinik.
Ay, ano, tinik.
Masarap. Thank you, Ate Rose, sa pasalubong.
Welcome po, sir.
Ate Rose, ilabas mo na yung pata.
Opo, sir. Nilabas na po.
Ayan, sige. Imamarinade ko na yan. Gagawin ko siyang hamonadong pata. Ayan, kasya na sa atin kasi apat lang naman tayong kakain.
Opo.
Tapos alam mo ba kung ba't ako maghahamonado ngayon, Ate Rose?
Ay, hindi po alam, sir.
Kasi malapit na mag-expire yung pineapple juice. <laughs> Lalagyan natin yung pineapple juice, kunin na natin.
Lalagay niyo po dyan, sir.
Pero mamaya, ibamarinade ko muna, ha?
Opo.
So para sa aking hamonadong pata, ito yung ating isang medium size na pata. Marinade natin ng ating paboritong select soy sauce. Dalawang tablespoon ng select soy sauce. Yan. Lagyan natin dyan. 2 tablespoon ng patis. Sige pa, ayan, okay yan. Tapos, sige lang hawit. Yan. Tapos, i-massage-massage lang natin to. Yan. Siguro babad natin to for about mga 1 hour minimum. At tapos, clean up mo ha, tapos lagay mo sa ref.
Opo, sir.
Thank you.
Wala po.
So, mag-start na tayo magluto kasi medyo matagal kong lulutuin ang patang hamonado, mga more than 2 hours kong lulutuin. So, una natin gagawin, iprito na natin ang pata. So, siguro at least mga ilang, tagal na akong hindi nakapagluto nito. Ano?
Tagal na po, sir.
Lagyan na natin dito. Iprito na natin.
So, pipito lang natin to ng mabilisan lang, mga tig 7 minutes each side. So, habang pinipito natin yung pata, medyo malapit na matapos, magpapainit na ako ng another kawali. Maglalagay tayo ng mga 5 tablespoon ng brown sugar. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Tapos tutunawin lang natin yan. So, nagkaramelize na yung ating sugar. Ilalagay na natin itong pinagbabara ng ating marinade. Tapos, ilalagay na natin itong malapit na mag-expire <laughs> na pineapple juice. Kasi isang linggo na lang mag-expire na ito, Ate Rose. Kaya gamitin na natin lahat ito. Ayan. Lagyan natin ng isang pirasong sibuyas. Malaki yung sibuyas na ginamit ko, pero okay lang yan. Tapos lagyan din natin ng water. Tansya-tansya lang guys ginagawa ko. Kasi palalambutin natin mabuti ang ating pata. And then, ilagay na natin itong ating prinitong pata. Yan. At palalambutin natin yan ng 2 oras. And then, babalik-balik rin natin every 30 minutes. So, malapit na maluto yung ating pata, hamonado. Sa last 30 minutes before maluto, lalagyan ko siya ng mga pineapple tidbits yan. Lagyan natin dito. Tapos, lulutuin lang natin yun for another 30 minutes pa. So, luto na yung ating hamonadong pata. After more than 2 hours actually. So, ayan siya guys. Titikman natin. Pero natikman ko na siya kanina. Gusto ko nang tikman yung final na lasa. Gusto ko yung medyo masabaw. Maasim na matamis. Na medyo maalat ng very light. Sarap. Ate Rose, kain na tayo. Gutom na ako.
Opo, sir.
Mag-early dinner na lang tayo. Si Reynon wala umalis. Pumunta sa nanay niya.
Tatlo lang po tayo, sir.
So, tatlo lang tayo. Kumain na tayo. Gutom na ako.
Okay po.
At eto na ang ating pata hamonado. Pag kumakain ako nito, parang feeling ko Pasko. Hindi ko alam kung bakit. Kasi ham, charez. <laughs> Ate Rose, maaga tayo natapos kumain.
Opo.
Magpahinga na kayo pagkatapos. Maaga kayo, pwede kayo matulog ng maaga ngayon.
Oh, thank you po, sir.
Okay, sige. Pagkalinis ng kitchen, matulog na kayo ha?
Sige po, sir.
Okay.
Thank you po.